What's up mga panalo, yun, magandang umaga sa inyo lahat. So meron tayong customer dito, dinala, galing siya ng Cavite pa. So mayroon siyang sinend sa akin na sounds ng motor. So ganun yung identification para malaman nyo na may problema yung motor nyo. Ano? So ang naging problema niya is nagkaroon ng pagkasira yung kanyang bearing. So ito yung kanyang cam bearing. Kung mapapansin nyo, iba yung tunog niya. Doy. <laughs> Yan. So nandun yung mamaya, isasama natin yung video na yon. Mayroon sinend sa akin si sir kahapon. Alam nyo guys, ano, dalawang klase yung tunog na yun eh. So same siya nung sira yung tensioner. Pero ito, medyo ano siya, sa ibabaw nang gagaling yung sound. So pag galing sa ibabaw yung tunog, ibig sabihin, yung cam bearing ang may problema. So pag tensioner naman, medyo may lagapak siya eh. Pero yun nga, gaya na sabi ko, same sila ng tunog. Parehong pareho. Medyo may malakas lang na tunog yung sa tensioner. Pag tensioner ang may problema. So awa ng Diyos, ito chinek up natin. At ito lang yung papalitan natin. So medyo nakahinga sila ng malalim. <laughs> Dahil mas mahal kasi kung ang may problema yung cams. Gaya nito. So, ito yung cams. Yung cams naman, pag may sira siya, iba yung tunog niya. So after rev, may maririnig kayong parang malagitik. So kung mapapansin nyo dito mga panalo, ang lalim ng ukab ng cams na to. So pang Sniper 155 po ito. So ito, yung ayos pa. So ang nasira naman ito is bearing naman. Okay? So yun. At meron akong spare dito, dalawa pa ata yung cams ko dyan. So para di na ako lumabas, kukunin na lang natin yung bearing. So papalitan lang natin ng bearing, magiging okay na yung tunog nito. Ayan. So yun lang mga panalo, sana mayroon tayong nakuha. So mamaya, papaandarin natin ito kung ganun pa rin yung tunog pagkatapos natin gawin. Okay, yun lang. What's up mga panalo? So ito na, natapos na natin yung sniper na maingay kanina. So pinalitan lang natin ang cam bearing. Mabuhay natin. Okay. So cam bearing ang naging problema. So ito yung pinalitan lang natin, maliit lang to. Sa nagtatanong size, 6906. Yan yung pinakang size niya. So maghahanap ng size nito. Ayan na, alam niyo na. Magaspang na ikot nito. Tsaka kumakalog na siya, may kalog na. So ito na yung unit. Maganda na umandar ulit. Tahimik na, hindi tulad kanina. Masama yung tunog nito kanina eh. Ayan, rev natin. Okay, normal na yung tunog niya.
Medyo nahirapan na kayo magtono doon sa TPS na wala sa throttle position sensor. So inayos namin kasi bagong PMS itong motor niya ngayon. Okay na. Okay. So yun lang mga panalo. So sa mga magtatanong ng size, yan, nasabi ko na size ng bearing. At ayan, maganda na yung tunog. Oh, pwede na ulit ilayo yan. Pwede na ulit pambiyahe ng malalayo. So pag ganun ang tunog, yan, cam bearing lang. Almost same siya nung sa ano, tensioner, pero mas pino yung tunog niya. Saka sa ibabaw nang gagaling. Yan, shoutout kay Pops from Cavite. Ayan, okay. Siya yung may-ari nitong yellow Hornet na to. So yun lang mga panalo. Maraming salamat at ingat palagi.